So, ah, hihingi po tayo ng updates mula kay Director ah, Teresito Bacolcol tungkol po sa magnitude six point one na lindol sa Zamboanga del Norte. Director ah, Bacolcol?
Pwede sila magpasok ng Yes, ma'am. Uh, magandang tanghali din po sa inyo.
Yes, sir. Ah, ano po ang update natin tungkol po dyan sa magnitude ah, six point one na lindol sa Zamboanga del Norte?
Okay, so kanina at eleven forty-one, meron po tayong magnitude six point one uh, sa may uh, south, uh, two kilometers south eight east of uh, Siocon in Zamboanga del Norte. And uh, ang um, so far, ang uh, instrumental intensity na na-record namin is intensity four sa may Zamboanga City. So right now, kumukuha pa kami ng additional information. And uh, but we are expecting damage and uh, we're also expecting aftershock.
Okay, so this happened just uh, a while ago po, eleven forty-one A M.
That's right, eleven forty-one A M.
Opo, ito ba ay may kinalaman doon sa mga sunod-sunod po na lindol? Before that, meron na naman po eh, di ho ba?
Kaninang umaga, meron tayong uh, magnitude five point eight naman sa may uh, Southern Leyte. Uh, this is at two thirty-nine A M. And uh, pero wala pong connection yung dalawa, magkaiba po yung generators nito and magkalayo po. So uh, hindi po sila related. It's just that we have so many active faults. We have more than one hundred seventy-five active faults and there is always this possibility na isa o dalawa magkaroon ng uh, uh, in fact, uh, every day we record at least thirty earthquakes a day. And uh, karamihan naman dito malala- maliliit lamang. But uh, sometimes, every now and then, meron tayong malalakas na lindol na magkakasunod.
Mhm. Ito po nga, six point one, malakas po ito ha, sir. Ah, kasi naramdaman ko yung five point eight sa i- na- naramdaman ko yung five point eight sa Ilocos Norte last, uh, you know, January one ba yon?
Yes, that's considered as strong. That,
Or, yes.
Around Christmas season. Oo.
Yes.
yes, that's right. That's right. December thirty po yun.
Oh yeah, December thirty. Opo. So six point one, this is strong. Is this, uh, well, I guess, uh, yung five point eight na sinabi niyo po nung uh, December thirty, sabi niyo strongest for the year. Tama po ba? So I guess this one, six point one, mas mataas pa. Umpisa pa lang po ng twenty twenty-five.
Kaya mukhang uh, sinagad tayo <laughs> this year kasi wala masyadong malalakas na lindol last year. Uh, mukhang uh, sana naman uh, nagkataon lamang. <laughs> Na-start pa lang ng uh, twenty twenty-five at sunod-sunod na yung lindol natin.
Opo, sayang po yung signal ni uh, Director uh, Teresito Bacolcol. Medyo po magulo, sir. Mamaya hingi po kami ng updates po sa inyo. Ano pong abiso nyo sa mga residente dyan uh, sa Zamboanga del Norte uh, bago po namin kayo pakawalan.
Uh, uh, yes, ma'am. Uh, again, uh, uh, para sa ating mga kababayan na uh, living sa Zamboanga del Norte, kapag may malakas po na aftershock, they do the duck over and hold. Uh, yun po yung palagi natin pinapractice and uh, kapag may mga nakita sila ng mga cracks sa buildings uh, or sa bahay nila, huwag muna sila pumasok, they have to check with uh, the uh, city engineer uh, or municipal engineer.
Okay, maraming salamat po. Ingat po sa ating mga kababayan dyan po sa Zamboanga del Norte na niyanig po kanina lang ng magnitude six point one na lindol po. Ah, ingat po tayo.
Eh, grabe crack mga diri diri no. Grabe to linog dra. Sus. Crack mo diri oh. Matay delikado na diri.
Aguba eh. Ikuha nito eh, isend link kuan. General. Nagpost man sila. Kinsa ko na mga bahay kay ila ko ng tabangan nga nangali. Nagpost man sila ba? Kita sa Kuan sila Manila bang ginagmay ba?
Ng tiles guys oh.
Diha na ah. Diha nga tubig kay natangtang di ang Ang anak bitaw be. Kanang murag ano dyan. Natangtang. Tanawa ko mas ibabaw be.
Ang liki nagko ano tiles oh. Mo nahitabo guys sa paghuman sa linog guys. Nangahugma kag ilang bahay. Nara guys, tanawa oh.
Bato naman eh.
Ang kisame guys, nangaguba. C R nila guys, mga tagak-tagak.
Tabo na. Da. Murag wa.
Nangaliki ang sahog. Para guys, kini may pinakadakong damage guys da. Arang guba ah. Mm.
Kapaulion unta to sa school kay bata kay bawog mo kuan pa ni. Karong suga man gajud. Nasa amagakap arang dako ako nung bato nas kalsada nang ataka ko no.
Good morning everyone. Naay linog. Mao naa sila sa evacuation area. Five seconds.